Alright guys, panibagong video, panibagong araw na naman. Ngayong araw ay pupunta tayo sa Have A Look na sinasabi dito. Ayan. Kaya samahan nyo ako. Let's go! Ayan guys. Alright guys, so dito na tayo sa may uh, Amenity Douglas. Ito yung tinatawag na Amenity Douglas. Ayan. Kaya papasok tayo dito sa loob. Dito tayo titingin. Dito tayo. Ito yung amenity site ng Douglas guys. Ayan. Pasok tayo. Ayan, dito tayo. Ito ang tinatawag namin Have A Look. Pasok tayo kung ano-ano yung makita dito. Ayan oh, ayan, pinagtatapon na yan. Pero hindi na pwedeng magkuha dyan. Ayan. So dito tayo. Ayan, ito, mga bike na to, hindi na pang kuha lang yan. Pwede ka kukuha yan. Yan, mga box yan. Kukuha ka lang dyan kung anong gusto mo. Kuha ka lang yan dyan. Dito sa mga laruan sa mga bata. Yan, pwede ka rin kukuha dyan. Ito, mga jars. Yan, pwede ka kukuha dyan. Yan. Okay, tapos yan, may mga malita. Ito, may mga wardrobe. Yan, cabinet. Ito. Ayan, ito, T V stand. Ayan. Ito, may lamisa. Oh. Ayan. Pwede kang kukuha lang kung anong gusto mo. Yan. Ito, mga chair. Iba't ibang chair. Yan. Marami. Tapos ito, mga T V stand. Kuha ka lang kung ano yung gusto mong kukunin. Ito. Ayan. Ito. Meron din dito. Ayan guys. Ito. Ang dami mga upuan guys. Ayan. Ito mga pram sa mga bata. Kung sino nangangailangan. Ayan. Meron din dyan. Ito. Kung nag-practice pa magkain yung anak mo, dyan mo ipatayo. Upo. Para pakainin. Ayan. Dito. Ang dami. Ito pang double. Ito. Oh, tram. Pram. Ang dami guys. Ito mga plato. Mm. Ayan. Pero ngayon, naubos. Hindi na gaano karami ngayon. Siyempre, kinukuha nila. Ito. Ito, plate. Ayan. Ito, mayroon pang kwan dito. Frame. Uh-huh. <laughs> Yan, mga D V D, C D, oh, D V D at saka V H S. Wala na yan.
Ito guys, ito ang Have A Look na sinasabi. Itong mga bike dito, ito, yung mga ganito. Yan. Yan oh. Pero wala naman gagamit yan. Sino gagamit yan? Ito, mga bikes. Pwede pa to. Yan oh, may kwan dito oh. Ito, maganda to oh. Maganda ito. Itong blue. Road bike. Yan oh. May paint din. Ayan. Pero walang mapulot ngayon guys. Wala. Ang maganda lang na nakita ko dito sa ngayon, itong table na to. Ayan. Ang upuan niya andito. Mamili ka lang ng gusto mong upuan. Dito. Ayan. Ayan guys. Ito si Filmanx guys. Oh. Andito sa Have A Look si Filmanx ngayon. Ayan. Okay. Ayan si Filmanx guys. Ikot-ikot. Ayan. Wala guys eh. Kasi yan, dyan man banda guys, yan na yung mga television. Pero hindi sila nagbibigay yan. Kasi bawal na. Para safety, kwan daw. Safety reason daw. Kasi pag once na pumutok yan, nagkaroon ng fire, uh, mahirap naman. Yan guys, oh. Yan yung mga television, ginatapon. Hindi na pwede nila ibigay yan. Ayan. Yung iba naman dito sa mga clothing. Dito. Ayan, dito, cloth. Ayan, nabigay. Ito yung mga microwaves guys, oh. Ayan, pero hindi na rin nila yan ibigay. Recycle yan nila. Oh, ang dami nga din na, ko na, recycle na doon, oh. Oh, ito. Ito yung mga kuan, hindi na rin ito ibigay. Itapon na to talaga. Recycle na to. Kasi hindi na to kinuha doon ba, kaya linabas na nila dito. Alright. Tapos dito naman yung mga washing machine guys. Oh. Dito naman tinatapon. Ayan. Tapos dito naman yung mga pinagtatapunan ng mga iba't ibang mga material. Iba't iba. May burnable, yung metal, may dahon. Ano, klase-klase guys dito. Oh, dito naman guys ay B one. Ito yung mga dahon, oh. Ayan, mga puno. Dito walang laman.
Ayan. So karamihan dito guys, ito. Ito yung mga burnable wood. Doon ang wood. Tapos dito naman ang metal. Ayan. Kaya yan guys, napakita ko sa inyo ang uh, amenity namin dito. Ayan. Ito oh, cardboard. Sabi niya dito. Ayan. Hello! <laughs> You right? Yeah. <laughs> Here's fine. Guys, dito naman yung kwan guys. Oh. Tingnan nyo, B nine. Oh. Ito yung mga foam. Dito man linalagay. Yung mga kutson. Tapos ito yung mga dahon din. Oh. Yan. Mga recycle. Recycle talaga guys. Dito si Filmanx guys. Oh. Dito tayo. Sa labas. Ayan. Yahoo! Yahoo! Alright guys. So dito naman B twelve. Oh. Dito naman mga cardboard. Ito halo-halo guys. Alright. Ayan. Dito naman ay mga kung ano, metal din. Okay. Ayan. Paghalo-halo guys. Oh. Ayan oh. Tignan nyo guys. Oh. Halo-halo. Ayan. Sana mag-enjoy kayo kay Filmanx. Ito ang buhay dito sa Isle of Man. Yung mga hindi na nagagamit, may pinaglalagyan talaga na uh, escape ang tawag nila dito. Tinatawag ng mga Pilipino have a look. Ayan. Ayan guys. Ayan. Ang dami ito guys. Ang laki. Ayan. Dito. Ayan. Hi. Dito yung mga wiring nila, ginapamputol nila guys. Oh. Kasi hindi nila pwedeng i- i-keep kasi, kaya itapon talaga nila. Ayan oh. Recycle lahat. Ayan. Dito. Ayan. Alright guys, sana nag-enjoy kayo sa aking video ngayon. Ayan. Ayan. Malaki ito guys. Oh. Malaki. Ayan. Ayan. Dito tayo guys. Labas tayo dito. Alright. Ayan. Ayan, dito tayo. Palabas tayo.
Alright guys, ayan. Sana nag-enjoy kayo sa aking video ngayon. Maraming maraming salamat po. Ayan. Dito guys, tignan natin dito sa taas kung anong meron dito. Uy, mausok. Hala. Hala. Mausok guys. Ayan. Ito ang amenity site. Ito ang amenity site guys. Dito tayo sa kanyang likod. Ayan. Laki guys. Oh. Alright. Ayan. Ito ang Isle of Man guys. Yung dulo naman na yun, yan na yung kwan. Ah, Isle of Man. Ayan. Ang ganda guys. Oh. Oh, diba? Alright. Ayan guys. So, yan. Dito tayo guys. Yahoo! Alright guys. Sana nag-enjoy kayo sa aking video ngayon. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Kaya hanggang dito na lang ang aking video. Don't forget to subscribe, like, and share. Bye-bye!